Isang magandang umaga po sa inyong lahat. And for today's video po, kagaya nga po nung naipangako kong maghahanap ako dito sa bayan ng Daet ng limang matatandang tricycle driver po. At ito nga iba-vlog ko sila na wala silang kalam-alam. Nag-aabang-abang po ako dito sa may Pamambugan dito po sa malapit sa terminal ng Superlines at sa may DLTB. Hinahanap ko po yung limang matandang tricycle driver dito sa bayan ng Daet. Pero ang dala ko po ngayon ay dalawang ano lang ito. Hindi naman karamihan pero bigas lang. Okay na yun. Pampalubag-loob lang po natin sa mga kasama nating driver dito sa Daet. Bali, sana po ay mapagpasensyahan mo nila itong ibinigay ng ating sponsor. Kaya po, shoutout po na po pala sa ano, sa nag-sponsor sa akin ng Aquamarine Product. Maraming salamat po sa inyo sa ibinigay niyong tulong para sa mga matatandang tricycle driver dito sa Daet. Bali, dalawa lang naman po ito naibigay na. Pero okay na po yun. Maraming salamat po sa inyo, Aquamarine Product. Shoutout po sa inyo. Hindi ko po kayo nakikita. Kaya maraming maraming salamat po sa binigay niyong malaking tulong na po ito sa mga may edad na driver. Kaya po nag-abang-abang ako dito. Dito po sa may highway ng Pamambugan. Nandito po ako ngayon. Nabang po kami. Pero kami po makahanap kasi wala pa ako nakikitang tricycle driver dito na matatanda. Kaya po makahanap. Wala pa ako nakikita. <laughs> Sana po may dumaan na. Abang-abang po ako dito. Meron yan. Parang meron ako nakitang ano, tricycle driver. Yan. Ayan na siya. Yung pinakamatandang tricycle dito sa bayan na. Si Kuya, ayan na. Ay, may na din tayo. Kuya, magandang hapon po. Ako po si Bong. Ako po yung naghahanap ditong limang matatandang tricycle driver sa Daet. Ikaw po, Kuya. Yan pa, isa po yan ang membro ng Sim Betoda. Yan. Kuya, ano po kuya ang pangalan mo?
Wilfredo C. Bali.
Ah, Welfare si Bali. Kailan ka po kuya umpisang nagpasada dito sa bayan ng Daet?
19 tuloy na maray, hindi ko na matanda.
Mga estimate po, may mga 4 na dekada o...
50 taon na karon.
Ay, grabe po. Si kuya po pala ay 5 taon, 5 dekada nang namamasada dito sa bayan ng Daet. Ang kanya pong body number ay ito po, yung 0003. Tinawag klase ng sasakyan po niya. Talagang sa matanda. Talagang matandahan na din. Di po si kuya, ito na.
Ano po ang ilan taon ka na po para sa ngayon?
Ang ano, 77.
Ilan taon ka na po? 75 years old na po pala siya, oh. Kuya, may tanong ba ko sa iyo? Ano po ang malaking pagkakaiba ng pasada ngayon sa kanoon?
Ang pinagkakaiba noon, mababalikan mo ang pasahero marami.
<laughs> Oo.
At saka, ano, pag sinabihan kang babalikan, balikan mo dahil hindi, pag hindi, gagalit.
Wala. Mag <laughs> talaga. Ibig ko sabihin, nung panahon talaga, talagang maraming pasahero.
Maraming pasahero.
Kung kukumpara mo ngayon. Ano po kuya ang panawagan mo sa mga bagong driver ngayon?
Kaya ang panawagan ko sa mga bagong driver ngayon, sumunod sa regulasyon. Pagkatapos, huwag yung masyadong buhaya.
Ay, okay. Yan po kuya. Ikaw po kuya, pinakauna kong nakita. Yung sabi si kuya ba 75 na ang edad siya ngayon. Siya po ay 5 dekada na halos na namamasada dito sa Baindad. Eh kuya, bibili naman kita kuya ng ano.
Dis pa ang pasahe, no?
Po?
Dis pa.
Oh, tinabot, 10 centavos po lang sa pamasahe noon. Ibig sabihin kuya, talagang ibang-iba ang panahon noon sa ngayon. Ano, talagang, talaga po.
May malaking kaibahan dahil ngayon, mahirap na ang pasada.
Yan. Yan po.
Mahirap na ngayon.
Kaya po ang kanyang tricycle. At tingnan nyo naman. Matandang style na din yung kanyang sasakyan, yung 0003. Yan. Kaya pasensya na kuya dito sa ano ha. May nag-sponsor po. Pasalamatan mo kuya yung Aquamarine product.
Salamat sa Aquamarine.
Aquamarine po.
Aquamarine.
Salamat po kuya, salamat po.
Maraming maraming salamat.
Yan po kanyang simpleng bigas na natanggap. Pasensya na kuya. Baka mo sa sunod, meron pang dumagdag dyan.
Sige.
Salamat po, salamat.